Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay po ng reaksyon dito sa nasaksiyan po natin na birthday ni Joy Diwata, no? Dahil sa live ni Kuya Val kahapon, talaga naman po, congratulations Kuya Val, at talagang kahit po ay ma- paputol-putol at ah, ito nga, na nagloko nga ang signal, ah, ayan ang buzzer mo <laughs> Kuya Val. Pero anyway, ang dami po talagang mga surprise na nanaganap po sa birthday ni Joy Diwata at talagang nakakatakot po yung mga tao na talagang inabangan talaga yung birthday ni Joy, no? Kaya ganoon na lang, kahit po ang hirap ng signal doon sa pinagdausan ng birthday ni Joy, talaga nga naman yung tao talaga isa sa pinag inaabangan talaga po. Kaya yung views ni Kuya Val doon sa mga nanonood talaga sa live niya, grabe po. Kahit nakadalawang ano po, ah, paikot-ikot lang po yung signal, talagang nakakakilabot po talaga yung birthday ni Diwata dahil nakita naman natin po kung gaano po kasaksi full po ang birthday niya. At mm, thank you so much sa Kalingap. Thank you ka Kalingap Rab na talagang naisip mong nabigyan talaga ng napakaganda talagang birthday si Joy Diwata natin. Ano? Ah, nakakatuwa po lang talaga yung yung birthday ni Joy dahil habang ako'y nanonood po, marami po akong naisip na nangyari sa buhay po ni ni Joy. At ah, isa po ako sa mga natutuwa na halos tu- tumutulo po yung luha ko kahapon, lalong-lalo na po yung mga surprise talaga sa kanya. Ah, talagang ah, hindi ako makapaniwala po na ganoon na marami pong nagmamahal talaga kay Di- Joy Diwata. Ano po mga kapatid? Kaya ang masasabi ko lang kay Joy, happy, happy birthday. En- enjoy your special day, di ba? Ganun na lang po. Yun na, uh, nandyan lang kami sa Team Bupil na nagmamahal po dito sa Danjoy. Talagang maraming salamat po sa Team Bupil, sa mga kasamahan namin dyan sa grupo na hangad lang talaga pong matulungan po, makatulong. Yun lang po dyan ang hangarin ng Team Bupil. Kaya mga kapatid, sana ito na yung paraan natin na wag na tayong ah, mag-away-away, wag na tayong puro issue, dahil alang-alang po dito sa dalawa, no?
Yun lang po ang panawagan ko dahil napakaganda po yung resulta ng birthday ni Joy. Dahil alam naman natin po maraming nagmamahal po dito sa Danjoy. Ah, sana po iwasan na natin po yung awayan, parinigan, at higit sa lahat po nananawagan ako na wag na naman natin pong bigyan ng issue si Miss Bupil dahil po siya po ay walang kinalaman sa anumang mga issue, ay nadadamay lang po siya. Pero ang G C po namin sa Team Bupil, iyan po ay create niya para sa amin na mga nagsusuporta kay Joy, ano? At dito sa Danjoy. Kaya sana naman po, ito na yung paraan natin na mawala na po yung galit sa mga puso natin. Ibalik natin kung anong mayroon noon ang samahan sa Danjoy. Dahil po, saksi ako kung papaano po kami ni Miss Bupil ang naghikayat na magkaroon ng Danjoy po. Kaya po, ito na po yung tamang paraan na nakita ko po kung gaano kasaya si Kalingap Dan, si Joy, na ngayon nga po, thank you so much po doon sa nagbigay ng lupa sa dalawa. Ano? Kadaming blessing po na natanggap ni Joy. Ah, lalo-lalo na po yung mga natanggap nila Dan. So happy po ako, no? So happy po ako, lalong-lalo na po. Sa totoo lang ha, sasabihin nyo naman, ay, nagpabida-bida na naman, ay, plastic. Alam nyo po, sa totoo lang, talagang yung emosyon ko naghalo-halo nung napapanood ko po sa live ni Kuya Bal. Ah, nag-focus lang po ako doon sa pinanonood ko kahit ang hirap po ng signal doon. Tinitiis talaga na, na binabalik-balik ko po kahit bago ako matulog, pinanood ko sa live ni Kuya Bal na yung mga nagaganap ng talagang napakasaya po sa loob na, lalong-lalo na po yung nagluhod si Kalingap Dan. Doon ako naisip ko lahat na bakit tayo magkailangan po mag-away-away, maging magkaroon ng puro issue dito sa Danjoy. Bakit po? Nakikita naman natin kung paano kasaya si Kalingap Dan na makasama niya si Joy natin, di ba? Kaya dapat tayo po ay sumuporta na lang. At higit sa lahat, tigilan na natin po ang puro issue. Ako, Kuya Brooks, pasensya ka na.
Ang panawagan ko lang po, sana po matapos na. Wala na tayong dapat pang uh, parinigan, parinigan dito. Kung ano man ang nakaraan, enough na, close na. Dahil sa nakita ko po sa birthday ni Joy, grabe, nabago lahat ang yung mga pananaw natin sa buhay na gusto ko lang po maging masaya lang po si Joy at si Kalingap Dan. Yun lang po. Walang halong kaplastikan, Kuya Brooks, ha. Nung tinawag ang pangalan mo na pa, nabigyan ka na nagkakahalaga ng twenty thousand, grabe po ang saya ko. Ang saya-saya ko po. Nasabi ko, sa ganun pa rin po na paraan na marami pa po din na yung makakatanggap ng blessing po, no? Kaya please lang po tayo ay magkaisa na lang bilang isang kalingap. Wala nang mga puro parinigan, ano? Alang-alang po sa birthday ni Joy Diwata. Yun lang po ang masasabi ko talaga dahil kita natin kung gaano kasaya, gaanong dumating na blessing kay Joy Diwata at kay Kalingap Dan. Sana ito na po yung simula ng pagbabago ng mga nagmamahal kay Joy na wala na po kailangan na division. Dahil po ang hangarin lang po namin sa Team Bopil, yung makatulong lang po, di ba? Kaya maraming salamat po sa aking mga kagrupo sa Team Bopil at kay Bopil. Thank you so much na ganito po yung ginagawa natin na makatulong po sa ibang tao. Ano po? Marami pong salamat at uh, sana po ay tuloy-tuloy na po. Wag na tayo yung uh, magparinig ng magparinig, ano? Alang-alang po sa birthday ni Joy. Ito na yung regalo natin po, yung mga, maging peaceful po tayong lahat. Ano? Mga kapatid, kaya Kuya Brooks, peace na po tayo. Huwag na tayong parinig-parinig dahil hindi talaga maganda. At kahit papaano, Kuya Brooks, nandiyan pa rin yung respeto ko sa iyo. Sana tuloy-tuloy lang po yung pagsuporta natin dito sa dalawa, kay Joy at kay Dan. Ano? Dahil kitang-kita natin, akala ko po yung pagluhod ni Kalingap Dan ay magpo-propose na po. Kaya sigaw po ako, ay naku, wag muna. <laughs> Pero ang totoo lang talaga po, so happy. Happy lang talaga po na nakita natin dito sa Danjoy na talaga pong nandyan yung, nandyan pa rin po yung kilig, lalo na yung hinalikan ni Kalingap Dan si Joy sa nood na grabe talagang sigawan, mga kapatid. At uh, nakita ko po yan kay Kalingap Dan na ganun po siya kasaya sa buhay ni Joy. Kaya kung ano man ang mangyari, nandyan na lang po tayong lahat para po suportahan po ang Danjoy. Marami pong salamat dito kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at kay Kalingaprab at kay siyempre po kay, kay Dan at kay Ido, suportahan po natin. At si Papa Joms, ah, suportahan po natin sila at ah, ang lahat ng love team po, suportahan natin. Ang Danjoy, uh, Jumcar, Edsy, Sidros at Edpau po. Marami pong salamat. Patuloy lang po tayong magsuporta at ah, wag na po tayo, love-love na lang po, one Kalinga pong family na lang po tayo. Ano, mga kapatid, mga viewers na nagmamahal po kay, Ma- kay Malou Delos Santos, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye po. We love you. Bye-bye.